May papabati tayo kay Mama, mga supporters natin. Ayan, Mama.
Ano man sa?
Halika ma.
Basa na ko ni dito ba? Halika ba?
Halika muna.
Ano kailangan man nga naon niya?
Oo, gani. Ay, Diri lang pwede man diri.
Batiin mo muna. Hmm. Ito, batiin. Mga supporters natin na pamilya. Ito sila Fukiko family.
Oh, ano?
Ito na.
Ayan, batiin mo sila kasi mga supporters natin yan. Sige.
Uy, short pa lang.
Sige, ganyan lang. Sige, sige ma.
Ba, magtanaw ka sa
Ano na na?
Basta- Sige, pa- Sabihin mo na.
video ha. Magbasa na
Upload mo ni?
Dili, ikaw lang na
Iyan gani sa supporters kay na ano, mga Fukiko family.
Hatag na ko na kayo, mama.
Sige.
Sige na.
Ay sa mag-hi ka.
Banggitan mo na.
Na.
Bangita.
Hi ka muna. Uy, sa followers.
Hello, ano mo? Hello, Poki.
Ay,
Ingnan mo ba?
Sige, sige,
Hello, Fukiko family.
ikaw na. Ilo ka muna rito. Mag-
Ganun ba? Ingon ba?
Okay. Uy!
Pag Japanese na mga mga pangalan.
Mga pangalan. Sige, sige.
Unsa man na sige na dito ha.
Sige na. Bob.
Bin, bina, saan eh?
Sige. Ano?
Binasay.
Binasaj.
Binasay.
Kusga.
Ma, ma.
Kusga ba kusga?
Uy, sumana, uy.
Sige na ma.
Sige na ba?
Asa man?
Mga Japanese mo gana
Japanese na siya ma. Asa na?
Wait lang.
Sige, bas Kusga ba?
Kas basa ba kusga?
Basta gani.
Sas,
Mo, mo.
Una. Una, una.
So, katawa mo ni si mama.
Si A J na lang, di ko kapanood.
Ikaw, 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 gani, ang
Japanese man ang ano,
Damayon ikaw gani magkuan.
ipakuan gani. Ikaw gani magbati no.
Binas, sads.
Oh.
Sige.
Oh. Isa pa.
Family ba family?
Di ba?
Di ko mabanggit.
Reminded kay ka.
Uy, di na ko mabang maan.
Sis.
Uy, hallelujah.
<laughs> Japanese ba?
Di ko, uy.
Sa, sa iyo kayo nagpababati no.
Sige na ba?
Sa imo kayo nagpababati no.
Sige na ba?
Sige na.
Oh, Ikatulo, ikatulo.
Sige na, batiin mo.
Mukote, mo, Mikoto.
Oh, family.
Di man family kay ko ni
May family oh, nara usa.
Family dito. Fukiko family. Dapat na apelyido.
Fukiko. Oh, sige.
Ki, ki, ah, kinamot.
Di challenge.
Family.
Di maga. Sama mo, uy.
Unsa? Sa wala siya.
Di ko magbanggitan ng pangit kay ng pangit.